So ayun mga pre, pag-usapan po natin itong tulay, no, na talagang kinabubuisitan ni Sara Duterte. Itong tulay na matibay, no, na talagang kinaiinisan at kinaiinggitan ni Sara Duterte. Bakit po? Kasi ang may gawa po nito ay si Marcos Sr. At syempre, alam naman po natin na itong si Lustay, Sara Duterte, ay talagang galit na galit po dito sa mga Marcos. Bakit po? Unang-una, ito'y opinion ko, eh, <laughs> naiinggit po si Sara Duterte sa mga achievements po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At syempre, no, lalong-lalo na dito kay Marcos Sr. Oo, dyan po siya nabubuisit. Diba? So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon mga pre. Pag-usapan po natin yan. Oh, VP Sara, iritado sa San Juanico Bridge. Hindi daw po ito tourist spot. Diba? Oh, ano ito? Oh, nung sinearch ko po sa Google, abay, dami pong tao. Oh, tourist spot po ito, 'di ba? Oh, pero para kay Sara Duterte, hindi daw po, no? May sariling mundo ang ating Sara Lustay. Ibig sabihin, lutang. 'Di ba? Tama? Oh, tama talaga ako. Hindi pwedeng hindi ako maging tama. So, ayan po mga pre, no? Bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, and kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And papanoorin po natin ang video ito mga pre, ha. Oh, may Facebook po tayo, may TikTok po tayo, libre po yan. Huwag po ninyong kakalimutan, ha. Oo, sana naman po ay huwag niyo po akong kakalimutan sa darating na eleksyon. <laughs> Joke lang. Ha? Yan po. Ballpoint Man 2.0, iisa lang po. TikTok, Facebook, YouTube, iisa lang po ng pangalan yan. Okay? Para klaro po sa inyong lahat. Ayan. So ito na mga pre, at pakinggan po natin, no? Itong balitang ito.
Ito ang tulay sa Pilipinas na hindi daw dapat tawaging tourist attraction ayon kay Vice President Sara Duterte.
Bakit kami makikinig sa iyo, Sara? Kung ikaw ayaw mong tawagin, di wag. Kami tatawagin pa rin naming ano, at tourist at attraction or di kaya kumbaga hinahangaan pa rin namin yung gumawa ng nagpagawa ng tulay na to. At syempre yung tulay na to kasi napakatibay. Walang-wala itong yung mga tulay ng tatay mo na pinagawa Sara Duterte. Walang panama sa San Juanico Bridge. 'Di ba? Oh, tuloy.
Ito ang naging pahayag niya sa Australia sa harap ng mga Filipino community doon.
Sobrang irritated ako.
Alam mo bang irritated ako? Alam mo bang irritated ako? Bakit Lustay? Ah, bakit ka irritated, Lustay? Ah, Lustay lang ng Lustay yung alam mo eh. Ah, Lustay pa more. Sige, alam mo bang irritated ako?
Ah, sa ano, sa panlulustay. <laughs> O, yung tatay ni Digong, mga pre, ha? Ay, yung tatay po ni Digong ay talagang ano, talagang bagsak na daw po yung katawan. Oh, bagsak na po. Ayon po yan, di umano ha. Oh, di umano. Oh, ayon po yan ha kay sino nga ito? Si Pulong. Oh. Eh bagsak na daw po. Nasingit ko lang naman ano. Bagsak na daw po ang katawan ni Digong. Kasi syempre tumatanda na rin si Digong eh, 'di ba? Pero in fairness ha, si Digong umabot po ng 80. Oo, 'di ba? Pero mahirap na 'yun. Ang dami ng mga sakit or ang dami ng mararamdaman yan. Umabot na siya ng 80, no? Pero ang katawan po ni Digong, di umano ha, ay bagsak na po. Ayon po kay Pulong Duterte. Paano na yan? Uuwi naman talaga yung tatay nyo. Abangan nyo lang sa mga susunod na taon. Kasi ang tao naman, wala namang nananatili dito sa mundo. Lahat naman tayo mamamatay. Yung iba namamatay sa katandaan. O, kaya ang sabi ko nga sa inyo, relax lang, uuwi din yan. Yung inyong request, matutupad yan. Di ba? O, tuloy natin to.
Community doon.
Sobrang irritated ako.
Alam niyo bang irritated ako?
Paano naging tourist spot ang 2.6 kilometers?
Bakit? Pahabaan lang ba ito? Pahabaan ba? Pag hindi pala mahaba, hindi na tourist spot, ganun. Mahina talaga yung kukote ng ating lustay. Mahina, promise. Wala naman yan sa haba. 'Di ba? Nasa tibay yan, Sara Duterte. Wala sa haba yan. Ha?
Na bridge.
Ang pahayag niyang ito ay umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Ang tulay na tinutukoy ni VP Sara ay ang San Juanico Bridge. Ito ay isa sa pinakasikat na tulay sa Pilipinas. Ang tulay na
Oh, pinakasikat ha. Isa sa pinakasikat na tulay sa Pilipinas tapos hindi tourist spot. Pinakasikat nga eh. Where's your brain? Asan? Ah, may utak ba?
ito ay nag-uugnay ng lalawigan ng Samar at Leyte at dinarayo ng mga turista dahil sa
Oh, dinarayo ng mga turista, Sara Duterte. Ibig sabihin, tourist spot ito. Diba? Bakit kami maniniwala sa isang vice president na tamad? Oh, walang trabaho. Hindi nagtatrabaho. Mas gusto mo, paniwalaan ka pa namin? Sus Mariusip naman. No way.
Kasaysayan at magandang tanawin nito. Natapos ito noong taong 1973 sa panahon ni dating Pangulong Marcos Sr. Ito ay may habang 2.16 kilometers. Hindi ito ganun kataas, ngunit ang ganda ng tanawin mula sa tulay habang tinatawid ang San Juanico Strait ay ang siyang umaakit sa mga bisita at turista.
Oh, ang ganda ha. Hindi lang matibay, maganda pa. At may mga pailaw-ilaw pa. Oh. So sasabihin mo, hindi tourist attraction? Sus.
Isa rin ito sa mga unang malalaking tulay na itinayo sa Pilipinas. Hanggang ngayon, ito ay simbolo ng koneksyon ng Eastern Visayas at naging bahagi na ng kultura ng Region 8. Ayon kay VP Sara, ang dapat tawaging tourist attraction ay ang tulay sa China. Ang tulay na tinutukoy
Maka-China nga talaga, no? <laughs> Paki ko dyan sa China.
niya ay ang kamanghamanghang tulay sa
Oh, ikaw mamangha dyan. Ako hindi ko nga alam na may ganun palang tulay sa China kasi wala naman akong pake sa China. Kahit pahimurin mo yung mga titi ng mga intsik dyan, wala akong pake dyan.
buong mundo. Ito ay ang Hong Kong Zhuhai Macau Bridge. Matatagpuan ito sa bansang China at nag-uugnay sa mga lungsod ng Hong Kong, Zhuhai at Macau. May kabuang haba itong 55 kilometers, kaya't ito ang pinakamahabang sea cruising bridge sa buong mundo. Kung ikukumpara, mas mahaba ito ng halos 25 beses kaysa San Juanico Bridge ng Pilipinas na may habang 2.16 kilometers lamang. Bukod sa tulay, mayroon din itong tunnel sa ilalim ng dagat at mga artipisyal na isla na dinadayo ng mga turista. Dahil sa laki at ganda nito, naging tanyag ito bilang isang modernong tourist attraction ng Asia. Balikan natin ang San Juanico Bridge. Ayon sa ilang ulat at pagtataya ng Department of Tourism Region 8, tinatayang umaabot ng 200,000 hanggang 250,000 turista kada taon ang bumibisita sa San Juanico Bridge at mga karatig na lugar nito. Ang bilang na ito ay maaaring tumaas na simula nang magkaroon ng San Juanico Bridge Lighting Project noong taong 2022 na ginawang mas kaakit-akit ang tulay sa gabi at naging dagdag atraksyon para sa mga turista. Ang dami ng turista ay
Ayan na, daming turista. Ang dami po.
karaniwang tumataas tuwing
Tapos kukontrahin mo, Sara. Nabubuisit ka dito dahil napakaganda ng tulay. Malinaw na po sa atin na ang gawang Pinoy, 'di ba, ay kinakahiya po ni Sara Duterte. Mas gusto pa niyang puriin itong mga animal na mga intsik na to.
Yung mga Chikwa, China. Doon ka manirahan. Bakit ka naninirahan dito sa Pilipinas? Kapal naman ang mukha mo. Ha? Gusto mo kami yung sumunod sa'yo? Ha? Kung hindi mo gusto yung San Juanico Bridge, Sara Duterte, Sara Duterte, ha? Wag mo, sa'yo lang yun, suluhin mo. Eh kami gusto namin eh. 'Di ba? Eh, hindi mo kami pwedeng kontrolin. Gets mo? Lustay.
Holiday season, summer at panahon ng fiesta at festival sa Samar at Leyte. Ang tulay ay hindi lamang dinarayo dahil sa kanyang magandang tanawin, kundi bilang bahagi ng historical at cultural tour sa Region 8. Bilang dagdag kaalaman, alam mo bang may mga kilalang tulay din sa buong mundo na mas maikli kaysa San Juanico Bridge? Bagamat hindi sing
Ay, anyway, hindi na natin tapusin yan, ano. Gusto ko lang naman pakita dito na si Sara Duterte daw po ay naiirita dito sa San Juanico Bridge, no? Oh, halatang halata na si Sara Duterte po ay may inggit po sa katawan. Ang gusto na lang niya po ay manggulo sa administrasyon kasi ang administrasyon po maganda po ang nagagawa para sa ating bansa. Habang si Sara Duterte naman po walang ginagawa. Di ba? Patulok-tulok lang. Ha? Patamad-tamad lang. Yan po yung gawain ni Sara Lustay. Diba? Ang manggulo. Oh, pero tamad naman. So yun po, no? Kung ako sa iyo, Sara Duterte, nako, matulog ka na lang. Oh, matulog ka na lang, Sara Duterte. Tulog mo na lang yan, 'di ba? Kasi hindi ka ano eh, hindi ka nakakatulong eh. Oh, or di kaya bumaba ka na lang sa posisyon mo, 'di ba? Tulog mo na lang, ay wala ka namang ginagawa eh. <laughs> Diba? Eh, huwag ka na magtrabaho. Bumaba ka na. Di namin kailangan ng Vice President na tamad. Ha? Si PBBM, nagpapagod sa trabaho, pero ikaw, anong ginagawa mo? Diba? Pabunjing-bunjing ka lang. Pa-travel-travel ka lang. Ang kapal ng pagmumukha mo, Sara Duterte. Grabe, no? At maisingit lang po pala natin itong, napakita ko sa inyo, itong larawan na to, mga pre. Patungkol naman po ito kay Digong, no? Itong nakikita nyo dyan. Sabi ni Pulong ay ano na po, si Digong, bagsak na ang katawan. Halatang halata po na si Digong matanda na at sinisingil na po ng karma ngayon. Diba? Kumbaga, buhay pa po siya pero pinapahirapan na. Kinakastigo na. Diba? Bagsak na yung katawan. Mahina, ibig sabihin po, mahina na po si Digong. Nanghihina na po si Digong. Yun po ang pagkakaintindi ko sa bagsak na ang katawan. So, anong kasunod nito? Siyempre, ang tao mamamatay dahil sa katandaan. Pag namatay, anong mangyayari? Eh, siyempre, si Digong uuwi ng Pilipinas.
Iuwi. Eh, mga OFW nga natin, pag may namamatay sa ibang bansa, di ba? Yung bangkay, binabalik po sa Pilipinas. So, mga DDS, yung gusto nyo, matutupad talaga yan. Kasi wala naman taong, ano eh, immortal eh. Lahat naman tayo mamamatay. Di ba? <laughs> Kaya yung inyong gusto ay huwag kayong mag-alala. Oo, matutupad yan. Di ba? Oo. Alam nyo, nakakaawa kayo na mga, ano kayo, mga dutae. Sa totoo lang. Oo, nagpapakatanga kayo sa buhay ninyo. Puro kayo tatay-tatay, pero yung tatay nyo mayabang, utak kriminal pa. So, eto mga pre, may ipapakita po ako sa inyo. Ayan ha. Oo, weekly accomplishments covering ng Tarlac Police, no? Panoorin po natin itong video na to mga pre, no? Oo, nako. <clears throat> Grabe talagang sisipag ng mga kapulisan natin ngayon. At ang babait pa, grabe, no? Saan ka man magpunta sa buong Pilipinas, nabago po yung mga kapulisan talaga, no? Dahil po sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung ang namumuno po, utak kriminal, ang ating kapulisan, syempre susunod lang naman yan sa ano, sa iniutos ng nakakataas, di ba? Wala, no choice sila. Pero kung ang ating presidente ay mabait, yan, ang ating kapulisan din po ay napakaganda, matino, mabait, ganun po yung ating kapulisan ngayon sa pamumuno po ni Pangulong Bongbong Marcos. O, di ba? Nakaka-proud lang mga pre na yung tiwala po ng mga Pilipino ay nagbalik na po sa mga kapulisan. Kasi noon, panahon ni Digong, pag sabihin mo lang sa mga bata, hala may pulis, magtakbuhan na yung mga yan, matakot sa pulis. Pero ngayon hindi po. Although hindi naman perfect, may mga pulis talagang pasaway din na nakikita natin sa balita, pero sila lang yun. Pero kung titingnan po natin yung overall ngayon, ay maganda po ang pagpapatakbo ni Pangulong Bongbong Marcos. So panoorin po natin ang video ito mga pre. Bago po tayo magtapos, panoorin po natin.
Tarlac Police Provincial Office Weekly Accomplishments.